Good morning, good morning. So ayun guys, nandito kami sa bangka. Kami ay umextra muna ng paglaot sa ibang bangka guys. Dahil hindi pa gawa yung aming sasakyang bangka. Kaya dito muna kami sumama ngayon sa ibang bangka ng ibang kumpanya, ibang bangka ng kumpanya. Ito yung Dennis number 1 na bangka. Ayan guys. Ito yung sakyan namin ngayon. Kumakarga to ng 130 block eh. Ayan, tatlo ang service. So, kaya papalaot kami ngayon guys. Abangan nyo lang yung buhay namin sa laot. Yung mga adventure na malaking tuna na mahuhuli. Pakita ko sa inyo pagka kami nandun na. Ayan guys, ang dami namin baong krudo guys. Ayan oh.
Yung kadaday.
Ayan. Ito yung mga service na sa ano, nakaangat yung iba. Ito yung aming lagay ng isda oh. Bukod dyan sa bodega, meron pa dito oh, nasa ibabaw. Yan, itong orange na to, nagkakarga to ng ano, 900 kilo daw. Bukod pa yung mga maliliit na styrofoam na yan. Yan. Ngayon na hindi pa kami nakakaalis at meron pang inaasikaso sa bangka.
5 hours later.
So ayun guys, dito na kami sa Mariveles. Ayun si Yoy Discover.
Guys,
Inabot na kami ng hapon sa panakbo guys. Ayun oh, nandito na kami. Oh.
Guys, ano, magbibigay ako ng load.
Dito kami magkakarga ng yelo guys sa Mariveles, Bataan.
Hulaan nyo guys kung ano to. Itong mga dalawang bilog na tong malalaki. Ano kaya yan? Comment lang sa comment section guys kung ano yan. Kung sino nakaalam dyan sa lugar na yan. Inabot na kami ng gabi guys. At habang hindi pa kami nakapagkarga ng yelo, ay mananalok muna kami ng pusit dito para may pangulam kami ngayong gabi.
Yan, yan.
Kuan mamaya. Ilan di pa yung ano mo? Yung ikan ano panitro?
Anim. Anim.
Sang ay maliit na lang. Alam.
Wala.
Tapos. Alan? Kapatid?
Huli.
Madali ka ng mas kurente.
Oh, magi madali na to diya.
Kumuha, nagpa
Wala maningil.
Ay, ikaw, lusot ang buka.
Laki mo.
May patay ba yun? Hindi na pre.
Laki pa naman ano.
Ah? Pre patay. Lubat na yan.
Ilalim dyan, no?
Gabi eh.
Mangil ang pasol-pasol.
Yung layo.
Lalim.
Dala na yun, may tangay na yung isda.
Lalim na payat.
Sige. Hindi ka tinabot ba?
Yung huli. Huli guys, huli guys.
Ay, yo.
Yun.
Abot yung mata mo kita.
Dalawa na.
Wala, puro-puro ko. Ulo. Wala ko na.
Pakulo ng tubig.
Ha?
Ya, ang dami.
Kulo na.
Oh!
Lalim. Ha? Hindi kaya.
Yun, ay malayo.
Malayo eh. Malapit yung ganun-ganun
Pakulo na.
Oh, butay sibuyas, uban.
kataas ay huli na yun.
Wala na, butay sibuyas, luya.
Huli na yun.
Oo. Sili.
Kuhan lang, kaniyang, kuhan lang ilagay, kaniyang
Sibuyas lang. Sibuyas.
Oh, dalawa na naman ang huli ni Kap.
Luya, luya. Luya, luya nga lang. Sibuyas lang, luya.
kuya.
Luya, luya lang. Yan, butay gamay si isang sili. Para malasa.
Anong pizza ba ngayon? 15?
Yun, nakarami na kami guys.
15? O, 15 piraso din na kuhan.
15.
Sili.
<laughs>
Laro, laro.
Lalim.
Ah, guys. Ang sabaw.
Mahal siguro kilo ano no?
Oh, mahal na siya. Kaysa atong mahaba yung
<coughs> Pusit na no ay mo na lumot noy.
itong dolphin. Dili oy.
Dili no.
Hindi yan, hindi.
Original man siguro na ako man siguro na pusit na mga original.
Oo.
Tabing pusit.
Hindi yan lumot.
Kaya yung lumot no.
Katong nakuha na to sa kuan sa to.
Oh, yung inariyahan niya ng
Yun, huli guys. Huli na naman.
Atlas oy, bata pa talaga
Eh, ay, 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 ay.
Dala sa kuan ba?
Kailangan pasalubong ang kuha niyan.
Mahal lang siguro.
Oo.
Oh, hindi mo pwede doon sa hulihan mo tirahin yan.
Eh,
Kailangan pasalubong.
Yang kaya mo pa kaya niya ng
yun, huli. Dalawa na naman, dalawa.
wala nylon yung gamay. Yang way nylon niya maliit, yang.
Hindi mo pwede tirahin yan sa ulo.
Kaya man palang
Magaling manalok ng pusit ng aming kapitan. Oh, dalawa na naman, malaki oh. Guys, ayun guys, oh. Oh.
hindi kay makauban tang vlogger.
Uy. Lumusot pa.
Anong kuan, anong ano mo yung anong vlog mo na ano?
Ani na ta musikat, ani. Ano pangalan ng vlog mo?
Sponsor sponsor vlogger? Oh, unsa ba?
Ali Fishing Vlog.
Oh, kana.
Ay, na.
Gawa ka na account ko. Dapat live. Dapat ni live mo dito.
Walang load.
Ayun lang. Patay tayo yan. Yan ang hinirap sa vlogger ng nasa siguro na yung
Ang
Asa na?
panay barilis, buwang.
dami, dami. Yun, dami.
Layo.
Okay na nagot tayo.
Kasi
Yun. Ay, sala.
May buhay na ko yang.
layo.
Sala, sala.
Iyan ako niyan na.
Kaya, layo.
Malayo.
Okay, adi
Lapit lang ng konti.
Oh, may isa na naman.
Laki sana yun, oh. Sumabit lang dito.
Yan, yan.
Laki sana yun.
Yan guys, oh. Aray, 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 aray. Kinapitan ako.
Asa ba ipalutaw?
Diba? Uy,
Ariyan ako na basig na ibarili sa ano
may isang kilo na siguro yan.
Ha?
May isang kilo na siguro. Wala pa.
Oo. Mayroon na yan.
Wala. Mayroon na yan?
Ha?
Mabigat yan eh. Yan.
Oh.
Crack na
Pera yan.
Bay, dami pusit dito guys. Ito yung paraan libangan namin dito.
Sakay kasi ay yung ano kasi dati dalang ngipin.
Oh. Manalok ng pusit. Ayun, laki.
Sos! Hindi ko nakita kaagad.
Sayang. Sayang no.
Tuloy-tuloy.
Ang laki pa naman nun.
Ano nila, halaga sa mga gamit nila lahat.
Laki. Hindi ko nakita.
Oh guys, ayan pa.
Oh, akala nga nila pabalikin sila.
Oh.
Laki pa naman.
Yan sa
Ayan guys, nasira na yung salok dahil sa dami ng pusit.
wala maghanap ng ano, maganda balanse naman sila.
Yun, nasira na yung salok oh.
Pero Sa bangka.
Ah, diyan mo na.
Dami na.
Ano ba?
Oh, may isang kilo na yan.
Ganihan gamay ra na.
Ayang binidyo.
Uy, magaling manalok si Kap. May dala-dalawa pa.
Di kumpiyansa mga siya kay matanda man, akala niya hindi makatama.
<laughs> Akala tayo mahina na, no? <laughs>
Oo.
Yabas.
Kumpiyansa magpusit.
Nagdudulag yun sila.
Tanaw dito mga bata pa, ayaw niya ito lumutang.
Sila, 4,000 sila, 2,000, 4,000.
Takot siya doon, eh, bata pa ito.
Oo, malakas.
Bigyan niya ng
Sigurado mabilis eh.
Dito ako matanda.
bago.
Ay, yaba.
Baka na 200,000?
Oo.
100,000 ang sweldo no, eh.
Hindi niya alam ang matanda, veterano na.
Kaya mga kapatid ko, wala nang sa ilalim ang pokpok.
Wala Galing yan.
Ang gagmay lagi pag
Di ako musok sila.
Ano to yung service?
Layo, malayo.
Pero lumabas na.
Ah, lumabas na.
Oo. Ugma yata ang alis niya. Sabi ni madam, usap kami ng madam ngayon eh. Kaya kasama ang
Yun.
Neighbor.
ligo.
Uy, malayo. Pisa pa lang yun.
Hindi mo ko lang palutangin natin.
Yun. Yun, huli. Yan guys, nakahuli naman. Jimmy boy.
Sabay-sabay naman eh.
Oh, sayang.
Wala pa. Marami na na. Pinapuluan na.
Nahulog ang takbo.
Nawa, tanan.
Pinalumay.
Ang giinit dito ba? Puspon.
Layo.
Yan, yan, lulutang naman, lulutang naman guys. Eh, lulutang naman. Ay, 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 ay. Hindi na malaman ko.
Hindi pwede.
<laughs> Sa dami. Ay, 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 ay.
Pwede. Hindi yan pwede, oh.
Taray mo bro.
Ganyan kalalim.
Lalim, malalim. Yun. Yun. Huli pa rin kahit malalim. Kalata niya eh. Ah. Oh.
Original na. Oh, pasaw.
Yang!
Basta ito lang abangan mo, dito mo iharap.
Ah!
Pag dito
Bakit?
Oh.
mo iharap sa lukpakan yan, ha.
Oo.
<laughs> Hindi mo kaya habulin yan.
Bakit? Eh, magbuhay-buhay tao! Buhay bakit para natin pangariya kadlaw? Ah, may buhay na ka, ayun o.
Oh, yun, laki. Yun, malaki, guys.
Sana no.
Buhay na ko.
Oh, malaki.
Pangariya tayo mamayang kuwan. Ngayong araw.
Yung mga
Pangariya tayo ron tanan.
Yun. Ang layo, oh. Doon nang hinain sa malayo.
Ito, lalaki dala pila.
Doon, may kalaban doon.
Bago ang salig.
Dali guys, may huli na naman.
Mahaba lang masyado ang salok, laging nasayad.
Oo, mahaba. Oh, huli na naman.
Dapat ito lang dito. Dito lang.
Oh, buhay na buhay. Oh, sariwang sariwa oh.
Mga taga Manila na ba, magpanlaway ang tanaw ng pusita.
Oh.
Muslit-puslit pa.
Taga Manila po lagi nga galing Bisaya noy.
<laughs>
Pero Manila, laging Manila gani po na gani gusto ka na yung murag baho na.
Ayun, oh, huli na naman.
Lalim pa yan.
Oh.
Bida pa. Oh, abot dito, lalim mo.
Oh.
Kalaki.
Ang laki oh. No, ang laki, haba.
Bida pa.
Oh.
Tingnan naman ang pusit sa tuwa na no.
Ang haba guys.
Sa to, ang ko, stock up mo na.
Ano sa kuha sa Oh, samar.
Haba no. Haba oh.
Pero mahapon.
Isang dangkal. Oh, isang dangkal.
Ay, metrohan.
Eh, ipain mo.
Lalim.
Yan, yan.
Lalim naman.
Meron na, ganyan din yung malaki.
Ganyan din.
Maya-maya ulit, para.
1 hour later.
Guys, niluto na. Niluto na guys. Oh. Niluto na ang aming pusit. Yun. Yeah. Sarap.
Nag-aabang na tayo.
Mga amigo, mga migas. Adi na ang bigas.
Oh.
Kulo lang to, pwede na.
Yun, umitim na ang sabaw guys. Talagang mabisang-mabisa talaga to.
Mabisa-mabisa pa talaga. Tamis. Matamis guys, matamis. Parang sabaw ng buko.
Na. Ayos. Oh. Tatakpan muna at mamaya konting kulo na.
5 minutes later.
At naluto na ang aming pusit na sinalok.
Patay, binaldo ko sinundot. Dili sinundot, sinikyo ni.
Asa yung bahawan eh?
Bahaw lang ko, bahaw.
Yun, oh. Oh, yan guys, kain na kayo.
Bahaw.
Mayamag.
Oh. Kain na, kain na, kain na.
Sunada, mayamag ha.
Ah, patay si Uno, mag-una-una na ba wala pa ka?
Mayamag ha.
Siro. Wala pa ka siro eh.
Wa pa kasalok na sila doon sa isa ka buok.
Patay, nauna pa yun ang kasalok ba?
Nauna pa.
Kain na, kain na, kain na.
Di lang kay bahuga naman sobra.
Ugan ni na.
May mga tupa. Oh, kato lang ang uban.
Hindi na kayo mga commenter.
Ruli. Ito pala sa kuan.